Ayan, ganda rito, idol, oh. Tatalon ka dyan, oh. Ito yung bahay na ano, idol, mayroon daw hinold up dito. Tapos pinatay yung mga nakatira rito, idol. Ayan, ang dami nag-selfie, oh. Vandalism na lang ang naka ano rito, idol, oh. Ayan, daming vandals, idol, oh.
Mataas, di ubos.
Ayan.
Ana.
Ayan. Hello, idol. I'm vlogger. Okay lang mag-selfie tayo rito. <laughs> Ayan. Ayan, dito tayo sa ano, taga Negros tayo, idol, Negros. Ayan. Ayan, oh.
Ana, ana, awa.
Ang dami ano.
Awa ba ito ba?
Ano? Ito yung sikat dito na ano, idol. Dinadayo to rito, idol, dinadayo.
Bahay, ano? To. Iusap ko kay magaling ko sa
Dinadayo to rito, idol. 69 vandalism ang nakalagay. Ayan kung ano-anong nakalagay na vandalism dito.
Video mo. Okay. Parang cinematic. Lalapit. Tapos, over gano'n. Sige. Lalagpas siya. Hindi. Aalis tayo.
Dito to sa Bantayan Island.
Panto.
Tabi ng dagat din ito, idol. Tabi ng dagat. Ay, oh, lalim ng dagat dito, idol, oh. Pwede ka tumalon dyan, oh. Maligo tayo dyan, oh. Tourist attraction to dito, idol. Ayan.
Hello sir, good morning. I'm vlogger. YouTube channel natin, sir. Ayan. Taga rito kayo, ma'am?
Manila.
Ah, Manila, ah. Parehas tayo, dumadayo. <laughs> Taga Negros ako, Negros Oriental, Dumaguete City. Yan. Dito tayo sa ano, sa Bantayan Island.
Ah, Bantayan Island. Kami taga Bantayan.
Oo. Ayan, oh.
Sila Antipolo, kami
Antipolo. Oh, nakarating sila rito, idol, taga Antipolo. Matagal ako sa Manila. Antipolo, Cogeo, diyan ako. Matagal ako diyan. Marikina. Picture tayo, ma'am. Okay lang. Ayan. Hello mga idol. <laughs> I'm vlogger. Ito yung aking YouTube channel, idol. Baka makasupport tayo, idol, ha. Taga rito kayo, idol? Taga rito lang kayo? Dayo rin kayo? Ah, parehas tayo. Taga Negros Oriental ako. Dumaguete City. Ayan. Kayo, taga saan kayo? Ah, Cebu. Oh, lapit lang sila, idol. Ayan. Thank you, idol. Picture tayo, idol. Yeah, picture. Hello, ma'am.
Hi.
<laughs> I'm vlogger.
Okay.
Ayan, YouTube channel ko, ma'am.
Sige.
Ayan.
Okay.
Thank you, ma'am. Okay, bye-bye. Meron din nag-ano rito, idol. Titinda rito. Kaya idol sa restaurant. Na, dadaan tayo ng restaurant. Ano yung mga tinda niyo, ma'am? Ah, vlogger, vlogger ka pala. Ayan. Taga Negros Oriental. Ayan, Spider-Man at Sibulan. Anong lugar to dito, ma'am?
Bantayan.
Bantayan Island. Oh, ayan, oh. Ito yung mga tinda nila, idol. Ayan. Ayan, laki ng kawali, idol, oh. Ano to, ma'am?
Larang.
Ha?
Larang.
Larang. Isda.
Isdang larang.
Ah, isdang larang. Ayan, idol, oh. Ayan. Malaking kaldero dito, idol. Ito, oh.
Okay. Nilagang baboy.
Nilagang baboy. Ayan, mainit. Mainit. Ayan, mainit, idol.
Kutsarong baka.
Ayan, kutsirong baka. Ayan.
Nilagang baboy ito rito, idol, oh. Dami rin bumibili dito, ma'am, no?
Ah.
Oo. Dahil daming luto sila, idol, eh.
Pag mo mag alas 12.
Oo. Malapit na alas 12, kaya.
Kanina, torista.
Oo. Oo.
Kuan kay Sinda. Alang-alang pwede
Kani, ma'am, unsa ni siya, ma'am?
Kalderetang baboy.
Kalderitang baboy? Ah, magkana? Kana.
Ipahiwa-hiwa.
Oh. Imo ajoy.
Kaya ako pa.
Usara, usa.
Ito pa din naman.
Yan, order Spider-Man.
Pila na, sir?
Kanang ribs dagoy.
Kaya.
Asa? Ah. Usa, usa kay nana ra nang order.
Oo.
Pili ko no kumambe. Pwede mo pili.
Pwede.
Kani, kani, kani.
Ito lang?
Oh, kana. Ah. Kana kay murag dako-dako puno. Ah. Okay. Yeah, isang ampalaya.
Ano, pwede na rin sa tambukan.
Isang sisig din.
Basin ma-over na sila.
Ah, idol, isang sisig.
Dali lang na.
Brad,
Hingi rin kami sabaw.
Ha?
Sabaw. Hingi kami sabaw.
Ah, kani?
Sabaw. Ah.
Okay na ko lang larang, no?
Ano sabaw yan? Baka?
Baka po.
Ay, yung baboy daw. Baboy yan.
Ah, sige. Sir, larang sir, okay na.
Larang ko na.
Larang mo?
Kamo. Ano? Larang. Ayan. Sabihan ko lang muna sila. Ah. Kain tayo, idol, kain.
Kalderita. Thank you, idol. Thank you.